Dalang umawa. Live, live.
Live. Ikaw, naka-video pala ka doon.
Live. Yun!
<laughs> Idol, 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 shout out champion. Bawan, bawan. <laughs> Hindi yan lang. Last job. Dapat tapas mo dito. Job, job, putang ina.
Iwan ko lang ang ano, ang bata. Bata ka na ako.
Yung picnic, left. So, ayun na nga mga ka-works.
Laki pasalamat ko.
Cash job, cash job.
Nga, sabihin mo nga yan.
<laughs>
Laki pasalamat ko.
Dahil.
Ako pala ay nagpasalamat sa Hey, what's up mga ka-works? Ako po ay mahigit na isang taon mula na ako ay nakabalik dito. So, nagpasalamat ako sa aming employer at saka yun sa aming company na pinabalik nila ako dito.
At kung hindi dahil, paawa ka, paawa.
Oh. Kaya nga.
Oh, sige, sige, tuloy.
Oh.
Paawa.
Sinde, sinde!
Salamat po sa nagmamahal sa akin na nagsuporta. Kung hindi ako nakabalik dito, hindi kami makikilala ni Charlie. Nag-champion pala yung manok niya sa Batangas. Yung Alimbuyugin at saka yung Talisayin.
White Talisay.